Yan. Hoy!
Dito po kami.
Yan, oh.
Live po kayo ngayon by satellite.
Ay, naol. Malinaw ang kamera niya, no?
Oo. Yan po sila. Yun.
Namulaklak na yung ano, no? Sakura.
Sakura.
Kaso hindi,
Kaya sa Walling Farm siguro, meron na pa yan.
kaso hindi pa siya total yung ano. Para siyang uh, lanta, no?
Naglilo kasi siya eh.
Oo.
Hey, how? Hello.
哦，所以不看树木的话就不用走。
You see the beautiful.
May yelo pa nga doon sa tuktok sa sa trail. Sa trail, sa ano siya, meron doon. Meron pa. Tuktok na lang. Wala na yung kagaya sa ano.
Yes. Oh, ito din nga pa.
怎么那么远？
Ay.
Haba daw to eh. Dapat ko inakyat yung motor eh.
Pwede ba yon? <laughs>
Tama ano?
Yun mo, pinapadamo muna nila tapos papalipatin siguro pag ano na. Ano?
Makapal na yung damo no. Doon na naman sila.
Palipatin naman ulit. Area by area, by area pala sila.
Oh,
Isang grupo din yan.
Dito makapal po kasi ano, yelo mabilis na makain damo. Nalalagpak eh.
Ganda to, no?
May yelo pa dun oh.
Yellow pa, oh. Ayun.
Yelo pa yun, no? Tok-tok.
Oh, diba? Kaya lamig pa eh. Hindi mo sinama. Hindi ka man ng biyahe eh. Galing kang pasok, baliw. Anong oras ka makarating? Umuwi ka ng singko. Sa ano na lang, sa sunod mong rest sunduin kita rin. Hintay ka pa.
Adobo pa kami.
Wala tayo, inumin.
Oh, inumin. Baka may bindohan dyan, boss.
Kutsara.
May, may kutsara ako eh. Baon na lang din ako eh.
Wala orange terraces, oh.
Idol, may inumin akong dala.
Suka. Suka, meron lang. Hindi sa dila yung kinakain mo. Napatukan ka ng isa niya. Sigurado mo. Kiwan-kiwan yung dila mo.
Mahaba pa yung
我刚刚。
Okay.
Messenger yan, pinagpipicture mo.
Uy, oo nga.
Lahat.
<laughs>
Messenger yan.
Ulit tayo, ulit.
Messenger.
Ay, hindi, hindi.
Di ba?
Camera yun, camera.
Ano sa'yo sa messenger eh.
Tayo, kahuli, kakain muna tayo.
Ah, sige. Saan tayo kakain?
Meron naman na tayo dyan, oh. Meron na tayo makainan dyan.
Papanis yung dala natin.
Where's the car?
Ah, let's go. Wow. Kainan. Ito yung kainan nila na food court. Ano ito? Maraming pagkain.
Malamig ah.
Soft drinks. Ang luto nila.
Ito yung bangko, kahuli.
Ayan.
Ano, bibili pa tayo ng mga kain. Hanap na tayong pwesto doon.
Hanap ng pwesto.
Tara. Tara.
Saan?
May sabaw, pansit.
Order na lang tayong gulay para may pwesto tayo. Ito sa akin, oh.
Doon tayo. Ilalim.
Tayo doon, wala na tayong mesa eh. Tingnan mo nga yung puno yung kahoy. Tingnan mo nga yung puno kasi pwede doon.
Pwede dyan, oh, may ano eh.
Hmm. Dito na tayo. Dito na tayo eh. Nakakahiya na eh. Nag-ano ka na eh.
May, may baon naman tayo eh.
Wala.
Order na lang tayo ng isang gulay. Oh, tayo ano doon. Oh, dito tayo order, oh.
Hmm.
Ayan, may upuan, oh.
Hindi naman, hindi naman.
Bihira. Hindi mo nakita yon?
Kita, woman naritsu. Isa, why?
Ah.
Oh, sabi ko sa'yo, pwede.
Tayo. <laughs>
Wah, hiking, hiking.
Sila sa taas, hiking sila.
Si Toto, nandun.
Ang binili?
Bumili ata pansit eh.
Dito pwede naman sa may...
Isa lang ang bangko.
Napakaswerte mo naman. Oh, malamig dito eh.
Tambay lang tayo eh. Ayan.
Dito talaga, masarap, malamig.
Dito sila nakain sa exotic na lugar. No?
Oh, eh.
Yeah, tira na.
Sila nakain sa exotic na lugar. May puno pa, malamig pa.
Mga silang, hindi naman nalala natin tayo kilala niya mga yan.
Oh, yan. Oh. Yan. Oh.
O, suka.
Yan sila, oh.
Nakadami ka pa upuan.
Kain sila dito. Parang kaming may-ari ng lugar eh.
Ito, yun. Wala, kung ka ng kutsara, iba.
Oh, yan.
Chopstick doon, marami.
Parang kami yung may-ari ng lugar. Hmm. Oh, may pang barbecue pa.
Wala lang tayo.
Oh.
Hindi naman tayong mortar dun sa baba eh. Kung may gulay eh. Dito na. Ayan eh.
Saan si Toto?
Mm. Mm.
Ayan, nakain po sila na mabilisan.
Mm. Mm. Ah.
Naka-stocking? Stocking. Parang tingin.
Yung tingnan mo, yung ano, idol, yung nasa tayen.
Hmm, stocking.
No.
Mamasahe doon?
Ay, tabi ng masahe yan. Si Manang. <laughs> Laging naka <laughs> shirt eh.
Tinuro mo sa akin eh.
Hmm.
Wala, walang stocking. Wala ba? Natural? Natural?
Hmm?
Hmm? Hindi na siya. Parang stocking. Hindi dito, titingnan natin. Natural ah. Tama na, parang hindi na ako makahinga. Parang yung kain-kain. Over ano ako ah. No?
Hmm. Di ba? Tingin tayo.
Oh, okay. Ano na? Ano na? Lampas na eh.
Ah, shout out. Go, suka.
Ayun na, takpan mo yan. Ah, dulo. Basura yan, basura. Ano na, Jay? Mm. Sabi siguro nila, lupit ng mga to ah. Ang dami nilang ulam. Tapos kumain sila sa under the tree.
Kaya,
<laughs> Akin yan, boss. Akin yan.
Sino?
<laughs>
Sino? Talagang singkwenta, may lumpia. <laughs>
Magkano yung wrapper ito, twenty?
Oo,
Posible fifty lang yun.
Ito lo, yung... Oh. Hindi, talagang binayaran na namin yan. Pati yung kastilyo na yun, ihian lang namin yun, no? Nakita mo yung kastilyo na yun? Ihian lang namin yan. Tapos yung mga soup na yan, pag walang ulam, magbubukas lang kami ng isa dyan. Bubuksan lang namin. <laughs>
Oh, tara na, boss. Tara na, boss. Lakad-lakad na tayo.
Pinakamalinis eh, kapanghe. Panghe-panghe dito.
Uy, yung Sakura, boss, oh. Hmm.
May sakura kasi.
Hindi, eh, eh, bibidyoan, bibidyoan ko muna, boss.
Ay, papakita ko ito.
Yan.
Kaya sheep.
Ah.
Yeah.
Ba't wala siyang mukha, no? Wala siyang mukha. <laughs> Tatlo. Ilan bilangin mo yung sheep kung ilan. Hahawakan ko yung sheep, oh.
Ayan o, yung sheep.
Oh. Ah.
Yan.
Oh. Ayan yung sheep, oh.
Ma.
Ma!
Yan pala, yung parang ano lang, parang ano lang yung buhok nila, boss, no? Parang duldul.
Oh, ano yun eh, wool yun.
Oo.
Asan na yung sheep? Dali! Kuha mo na yung sheep. Oh, yan yung sheep. Oh, lalapitan natin, oh. Ay, yung sheep. Kita mo ba? Tupa. Tupa, tupa. Oh, ayan ang gusto ko nga makikita. Oh.
Basta akin.
Nasaan sila, idol?
Oh, nandun sa taas.
Doon?
Hindi ko alam eh.
Ba't ka?
Ayun, sa taas yata. Sila yun eh.
Ito.
Oh, yan. Ay, hindi, hindi. Hindi sila.
Tignan natin.
Ha? Tara.
Kung dumiretso sila dito.
Yo. Ito pala si Lupin the Third eh. Nag-iikot eh. Ah, may C R. May C R pala dito. Uy, bakit dito, boss? Ha? Kuryente na pala dito.
Dadaan.
Hindi na pwede.
Betahan ko na to. Ano ba ito, boss Ron?
Parang ano lugar na to?
Solid, dito ka.
Castle. Ha?
哥哥，你们到那边，那边，那边有只好小。
Tapang yan. Yan, yan.
Ang laki pala yan.
Ang alam niya may pagkain eh. Pagdating kanya, Haji, lakas, laki ng ngipin niya.
Wala, hindi nangangagat yan, pero malakas manapak yan.
Ito na po yung mga tupa.
Hindi, mabait yan. Oh, ano yung kambing. Pero pagka yung atakmo sila,
Timer pala.
Hmm, kaya matutulog na siya pag yung ganyan.
Kilos din oh, pag napuwit ka. <laughs>
Oh, 你很臭哦，你很久没洗澡。
Sumabit yung puwit mo dyan eh. Bango ah, bango mo brad. <laughs>
Panghe. Susunod, magda-diaper kayo ha. Panghe nyo.
Wala kayong pagkain ha, wala lang kaming budget.
Sure ka na lang.
Ito lang. Papanood din na naman si Card Card.
May pagkain yun eh. Binibilang pagkain sa may bilihan ng pagkain.
Ayun, pagkain. Awesome. Siya.
Ito pala yung tupay. Pare. Hawakan mo kawali, dali.
你惨的。
Ito. Pag may harang bawal sa loob? Hindi naman.
Eh, guide lang siguro para may daanan yung tao. Ayun boss, mag-vlog na tayo. Salita ka na.
Well, mga kapuso.
<laughs> Uy, nagsumasayaw sila. Sali tayo dun. Tuba.
Sa TikTok.
TikTok yan, oh. Alam ko ba ng TikTok na yun eh. Kinakaso ang TikTok tsaka Facebook ngayon eh.
Kinakasuhan.
Kinakasuhan sila kasi dala ng mga, may mga content kasi na bastos, di nila kayang i-control.
Bastos na. Di ba kasi naghuhubo na eh.
Oo. Ay.
Di ba yung ano, nagse-selling?
Nakakabwisit na nga yung Facebook eh.
Wala nang bra tsaka ano, ano na siya eh. Kulambo na lang talaga yung suot eh. Hindi siyempre, ang daming views. Wala namang bumibili.
Oh, yan eh.
At pwede ba magpalipad ng drone dito?
Hmm, dala ka ba?
Wala ka naman dalang drone eh.
Ha?
May dala ka?
Oo ah.
Paliparin mo na. Para makita natin yung ano.
Meron pa pala sa taas doon, boss, oh. Dapat.
Yung kanina nga ano, doon nga daan nun eh, oh.
Hmm, taas.
Doon na tayo. Ayun, may akyat. May akyat.
Hmm, hmm, hmm.
很美了。
Mhm.
Nandito na sila bumaba.
Hmm, gaan. Parang nasa ano ka lang pala, boss, oh. Nasa Israel.
Hmm.
Israel.
Eh kung nasa Israel tayo, gusto kong makita yung mga soldiers nila.
Pinagsutuingan ng hmm.
Uy. Gusto. So,
Mhm. Mount Sinai.
然后就是那种，
人家在拍照，你在人家后面，你过来啦！
啊，人家先来的咩？
先后顺序，请你不要插队。他长得一副插队一样。
Buhay.
Ganda ng view.
由低往高拍吗？
Yung view, ganda.
Ano naman dumulas siya dun eh.
Umakyat nga ako. Kaya nga, di ba? Bakit ganun?
Ano? Mahalik lang din naman siya. Sige, pagbibigyan ko na. Bibigyan kita.
Uy, tutuwad-tuwad to.
Gusto mo akong halikan. Hindi kita tatawayin.
Hmm, dito yung daan, boss. Meron pa doon sa daan.
May back, may back up ako eh. Oo.